Magandang buhay sa ating lahat, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kalingap, mga ka-farmers, ka-farming. It's a brand new year pa rin, no, sa ating lahat. Masaganang bagong taon. Bagong taon, ito ay nakapagtanim tayo ng uh, ito, pa-triangle na ay, uh, tawag dito ay uh, dwarf coconut. Ayan, dahil po yan sa yan, na-vlog ni ating uh, pinsan na si Rapas T V. Kaya subukan natin. Uh, triangle, pa-triangle. Kasi dito tayo sa ating malapit sa kubo tinanim para tingnan natin. Tapos doon mayroon na kambal doon. May tanim, nagtanim din tayo doon ng uh, avocado. Yan, avocado. Tanim po natin yung avocado na yan kasi malaki na. At magtatanim pa rin tayo doon sa gilid ng uh, sapa para protection din, no, sa ayan, pagkagiba ng lupa. Ito po yung avocado na tatanim natin. Ayan. Tatanim. Para alright siya. Dito po yung sapa, no? Tayo magtanim. Meron yung dito doon. Ito, may nyog. Pagitan ng nyog. Yeah. Mababaw lang. Hindi natin lalaliman kasi patataasin po natin to. Unti-unti natin uh, tatakpan. Unti-unti natin dadagdagan ng mga lupa o mga organic.
Yan. Alright. Taba na po yung lupa niya. No? Tatag-araw kasi magtatag-araw. Yan. So, mayroon na tayong panibagong avocado na naman. So, marami na tayong avocado. Mga one, two, three, four, five, anim. Napuno na po. Ito yung ating uh, mga alaga. Happy New Year sa inyo, mga alaga natin. Ito, pinaluwagan ulit natin yung ating uh, net. Mm-hmm, ito. Balak ko kasing magtalayo dito ng kwan, kubo nila. Para maisipirit yung uh, manok sa doon sa baboy. Ayos at uh, nalinisan na ni Moana. Hindi na natin kailangan magdamo-damo dito sa kanyang uh, tambayan. Dito pala ay meron tayong uh, sisiliping uh, utiting ng rabbit. Ano Moana, diyan ka lang muna. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. <laughs> Sumusunod ka. Wala pang pagkain.
Dito. Kasi meron ditong uh, anak ng rabbit. Ang bilis naman nag uh, anak ng rabbit. Ayun, gumagalaw. Hmm. Wala, naging itim na. Sana ay hindi makita ng uwak ito. Isa lang po ito, isa lang. Ala! Oh, wala, wala, wala. Grabe. Isa na. Ah, dalawa. Wala, wala, gutom na. Wala, wala. Wala, wala, tatlo. Tatlo pala, kala ko isa lang. Oh. May black. May gray. Wala, wala, wala. <laughs> Kakatawa sila. Oh, wala, wala. Oh, ganyan pala ang gusto niya. Okay, takpan na natin para hindi siya magabala. Ala, ala, ala. Hindi siya nagugutom na. Ano, saan kay nanay niyan? No? Ay, hanggang ngayon ay hindi ko pa alam kung sino ang uh, nanay nila dito. Kasi dalawa yung babae, yan, oh. Kulay gray. At saka ito. Kasi ito, kung naalala nyo ay nanganak na, kaya lang uh, nangamatay dahil uh, parang uh, premature yata. Eh, nung inilabas ko sila ay uh, ang bilis naman. Hindi ko alam kung nagbuntis o ano. Tapos nagkaroon na lang po ng butas doon. Tapos bigla na lang uh, ayun, may nanganak. Hanggang ngayon ay di ko pa alam kung sino sa kanila ito at sa kanito. Kasi hindi ko pa sila naaabutan doon sa kanilang uh, ayun, mga anak, kung sa kani-kanino. Ayan sila, oh. Ayan, pinapakain ko sila ng uh, pilit. Pero ang pilit na yan ay uh, ayan, sinasama ko na sa pagkain ng baboy. Ang growing mass po yan. Dito pala ay nakapagtanim tayo ng uh, mabulo. Ito po, mabulo po tawag dito, ano? O kamagong. Dito sa gilid ng uh, sapa pa rin, no? Yung malaking sapa po ito. Yan, malaki na yung ating uh, mga saging. Yan, pinapabayaan ko muna yung mga tawag dito, kugon. Kasi gagamitin po natin to sa ating uh, compost. May pinaplano po ako dito. Yan yung ating kalamansi, oh.
Yun, yung ating mga kalamansi. Ito naman yung ating Madrid de Agua, oh. Malaki na. Ayan, nakukumutan na rin ah. Ayan, tanggalin natin yung kumot, kumot niya. O, yan. O, kumutan ng mga tawag doon ay hindi kasi ako masyado makatabas-tabas pa. Nakapwersa dahil ayan, masakit yung ating tadyang. Kaya ayan, pigil-pigil muna. Ayan. Para lumago ating nyog. Itong kugon kasi magandang pang uh, pang mulching. Kaya hindi ko masyado ginagalaw pa. Kasi may pinaplano nga po ako. Pang mulching natin. Ayan na po ang ating uh, ayan, pang mulching natin sa ating uh, garden. May ginagawa po ako doon na tawag doon ay flat. At tinanim ko lang ang palaya. Ang gagawin natin kung napansin. Ah, namumunga na pala itong ating uh, tanim na saging, no? Ayan o, kaya lang maliit. Ayan o, may bulaklak na siya, oh. Ah, ha, makakatikim na tayo nito. May sana huwag abutan ng sobrang init. Ayos ah. Meron na tayong napa bulaklak, oh. Oh, sana hindi abutan ng uh, kung anumang uh, peste. Ayan yung ating tanim na saging. May bunga na. Ayan, sumunod na naman si Dugay, Kukoy at saka si Krokok. Hmm. Tabasan natin tong puno nito. Saging. Ayan, panibago. Ano ang tatanim ko dyan?
Tingnan natin dito sa saging dito. Itong ating tinatabas na uh, mga damo-damo para maging uh, organic pataba. Nadali ka ng taksa. Ito yung lumipad. Hmm. Gulay! Dali, dali lang. Anong gulay? Wait lang, may bibili ng gulay. No, ito ano, halos mapuno na natin ng mga tanim. Saging, ayan, avocado, kalamansi, ayan. At saka, yun, mayroon pang uh, uh, native trees like uh, aha, kamagong. Tayo ng okra. Mayroong bibili si nanay ng okra, pampa. Maganda ito na, ano? Gamot daw, no?
Mm. Pang high blood.
Kaya tanim na ulit ako ng okra para ako.
Ilang ano na yan? Ilang buwan na yung baboy mo?
Uh, ako na yan, apat.
Ano? Apat na? Apat binta mo lang? Ha? Inahin?
Oo.
Uh, may lahi siya?
Siling ano?
Mga ganyan, no? Walang bunga.
Ah.
Sa amin, kinakain kasi ng manok.
Ah, oo. Matindi ang manok yan. Pakainin muna natin si Moana at uh, mga manok.